Alam nyo ba na pwede tayong kumita ng malaki sa pagtatanim ng luya? Hello mga ka-agri! Sa video na to, ang episode natin ay tungkol sa agribusiness. Meron po akong ituturo sa inyo na very interesting na pwede nyo pong simulan kahit maliit lang po yung inyong space sa bahay or kayo po ay nagba-backyard garden lang. Pwedeng pwede po ito. Pwede nyo po itong gawing full-time at lalong-lalong pwede rin kahit part-time lang. So in this video, abangan nyo po kung paano tayo kikita at paano ba magtanim ng luya. Coming up. So unang-una, bakit ba luya yung napili natin? Kasi po, itong luya ay madalas ginagamit sa pagluluto. Ibig sabihin, madali po siyang i-market, mabilis siyang ma-dispose kasi halos karamihan ng mga niluluto natin ay nangangailangan ng luya. Then pangalawa, itong luya ay hindi siya ganun kaalagain. Pwede siyang itanim at kalimutan na lang. Ginagawa ko po ito, tinatanim ko siya sa part ng aking garden na tinatawag kong plant and forget section. Kasi nga hindi siya ganun kaalagain. Kahit itanim mo lang siya, mai-set up mo siya ng maayos, pwede na siyang tumubo mag-isa. Kahit po medyo partly shaded yung lugar, pwedeng pwede itanim itong luya. Itong luya, pwede tayong makapag-harvest hanggang times 10. So ganun po kadami yung namumultiply ng luya. Halimbawa, 1 kilo yung iyong planting materials. After ng harvest, pwede siyang maging 10 kilos. So ganun kadami yung kaya niyang i-produce. Then, ito po, bago tayo makapag-harvest, umaabot siya ng 8 to 10 months. So wala pang isang taon, makakapag-harvest ka na ng luya. So pag-usapan naman natin yung business side sa pagtatanim ng luya. On average po, yung presyo ng luya nasa 50 pesos hanggang 100 pesos per kilo. Yan po yung price range. Pero minsan umaabot po yan ng mga 150 hanggang 200 per kilo. So depende po yan sa demand at depende rin sa panahon. Itong pagtatanim ng luya, kumpara sa akin, mas maganda pa siya kaysa nag-invest ka sa bangko, kaysa i-time deposit mo yung pera mo. Kasi sa bangko, halos wala pa pong 1% yung pwedeng kitain or pwedeng itubo ng iyong pera. Tapos subject pa siya for 20% withholding tax. Pero dito sa luya, kung itatanim mo siya, wala pang isang taon, nasa 8 to 10 months lang, ma-harvest mo na at pwede mo na siyang ibenta. Ngayon, i-compute po natin yung income potential sa pagtatanim ng luya. Kung sako yung ating pagtataniman, medyo mas madali siyang makompute. So yan muna yung ipapakita ko sa inyo. Mamaya ituturo ko rin sa inyo kung paano magtanim nito, paano magpatubo, ano yung lupa na dapat gamitin. Ngayon, tungkol muna sa business. So halimbawa, meron kayong 1,000 na sako. So doon natin itatanim itong luya. Tapos yung sabi ko kanina, ang pwede natin ma-harvest sa planting material ay times 10, no? On average, nasa 750 hanggang 1 kilo yung pwedeng i-harvest ha, isang planting material. So isang ganito, yan, ito.
Itong buo na to, pwede po yan umabot hanggang 1 kilo. 750 to 1 kilo. Pero babaan natin, medyo gawin natin conservative. So, palagay natin ng 500 grams lang o kalahating kilo yung ma-harvest natin. So meron tayong 1,000 sacks times 500 grams. So meron tayong 500 kilos ng luya. Tapos yung presyo ng luya, sabi ko kanina, 50 pesos hanggang 100 pesos per kilo. So ngayon, ang gagamitin pa natin ay yung pinakamababa, yung pinakamurang bilihan. So 50 pesos times 500 kilos, yung sa 1,000 na sako. So meron tayong 25,000 pesos na pwedeng kitain sa pagtatanim ng luya. Tapos ang puhunan nun, malaki na po yung 5,000 na capital para makapagtanim kayo sa 1,000 sako. Lahat ng materials na gagamitin, yung planting materials, yung lupa, plus yung iba pang mga expenses. So malaki na po yung 5,000. Ililes natin sa 25,000 na pwedeng kitain. Meron pa rin tayong linis na kita o net income na 20,000. So what if kung mataas yung bilihan ng luya, hindi lang 50 pesos? And what if kung more than 500 grams yung ma-harvest natin per sako? So pwede pang tumaas yung potential income dun sa ginawa nating example. So napakagandang business opportunity nitong pagtatanim ng luya. So kahit sa bakuran lang, kahit sementado pa yung inyong area, kung magtatanim kayo sa sako, pwedeng pwede. Ngayon pag-usapan natin kung paano na magtanim ng luya. So, kung kayo po ay baguhan or first time na magtanim ng luya, kayang-kaya nyo po siyang itanim, kayang-kaya nyo po itong gawin. So marami pong paraan ng pagtatanim ng luya. Kung meron kayong technique at gusto nyo pong i-share sa amin, please feel free na i-share sa comment section. So una, kailangan natin ng planting materials. So pwede tayo makakuha nito sa palengke. Yung mga nabibili natin sa palengke, pwede natin siyang gawing similya. Then, ang sunod na kailangan natin gawin, kailangan po natin siyang patubuin or palabasin yung mga mata tulad nito. Yan. So para po lumabas yan, yung nabili nyo pong luya, ibabalot nyo lang siya ng cellophane or ng plastic. Takpan nyo po para ma-maintain yung moisture at lumabas yung kanyang mga mata. Yung iba naman po ginagawa nila, pinuputol-putol na nila yung mga similya. Ito. Kasi ito pong ganito kalaki, pwedeng siyang maging tatlo. Ito, itong buo na to, itong part na to, ito, tsaka ito. So pwede siyang putulin dito, pwede rin siyang putulin dyan. Magiging tatlo itong planting materials. Pero yung iba naman, tinatanim na po ganito kalaki. So kung malaki yung tinanim mo, expected na malaki rin yung ma-harvest mo. Kung maliit yung tinanim mo, Expect mo rin na maliit lang din yung may harvest mo. So, yung ginagawa ng iba, pag naputol-putol na nila, binababad po nila sa fungicide, bactericide, para po maiwasan yung pagkasira ng mga similya. Then, after nila ibabad ng ilang oras, papatuyuin, tatakpan ng dayami hanggang sa tumubo. Pwede po yun, or pwede rin yung ibalot nyo lang sa plastic. No, hayaan nyo pong mag-moisture para lumabas yung mata. Yan po yung mga paraan para mapabilis yung pagpatubo ng luya. Pero kung hindi naman po kayo nagmamadali, kahit hayaan nyo lang po yan dyan sa inyong kusina, yan tutubo-tutubo po itong mga mata na to. Yun nga lang, mas matagal. Pero kung gusto nyo pong mapabilis, yun po yung mga ilan sa paraan para mapabilis yung pagtubo or paglabas ng mata ng luya. Next na kailangan natin i-prepare yung lupa na pagtataniman. So dito po kailangan buhaghag yung lupa kasi ito po ay root crop. Sa ilalim po siya lumalaki. Kung compact po yung lupa, matigas, mahihirapan pong lumago yung luya. So kailangan po pino, durog yung gagamitin nating taniman. Tapos maglalagay tayo dyan ng organic matter, mga sinunog na ipa, ipa ng palay, dumi ng hayop, no? Dumi ng baka, vermicast, tuyo na dumi ng manok. Pwede natin paghalo-halo dyan. Tapos, yan po yung ilalagay natin dito sa sako. So, madami-dami yung kakailanganin nating lupa na pagtataniman. So, tapos, samahan nyo po ito ng topsoil. Yun po yung gagamitin natin. So, i-mix nyo lang, 50-50 ratio, 50% topsoil, 50% na pinaghalo-halong organic materials. Then, pwede natin siya ilagay sa sako kung wala po kayong mapagtaniman. Ang maganda sa sako, pag dyan nyo po tinanim yung luya, madali siyang ma-cultivate. Pwede nyo pong buhat-buhatin yung sako, itaktak para mag-loose yung soil. No? Pwede nyo rin po siyang pisil-pisilin para madurog yung lupa. Pwede rin natin siya ilagay sa container. Pwede rin natin siyang ilagay sa lupa. So, pwede tayo maghukay. So, for example, ito, gagawa tayo dito ng taniman. So, pwede kayong magawa ng box na maliit. Linisin nyo lang, gawa kayo ng box. Tapos, hukayin nyo siya, alisin nyo yung lupa. Mga 1 foot or 2 feet yung lalim. Mga 1 by 1. Yan. Tapos, alisin nyo po yung lupa na pinaghukayan ninyo. Huwag nyo na siyang gamitin. Ang gagamitin yung lupa, yung ginawa ninyong potting soil. Yan. Topsoil yung ibabalik nyo dito sa huhukayin ninyo para mas mataba yung lupa. Pwede rin po yung hollow blocks.
Mag-square kayo ng hollow blocks, tapos lagyan nyo po siya ng potting mix na ginawa ninyo. Tapos doon na kayo magtanim. So ngayon itatanim na natin siya. So ito pong planting material natin, hahatiin lang natin. Tanggalin nyo po ito. Itong, yan. Tapos ibabaon nyo lang po dyan. So make sure na natatabunan siya ng lupa. Tapos didiligan na natin. Yung pagdidilig po nito, mga 3 to 4 days bago tayo ulit magdidilig. Hindi siya pwedeng sobrang basa or naiipon ng tubig kasi mabubulok yung ating planting materials. Kailangan well draining. Kaya kailangan po maganda talaga yung potting soil na gagamitin natin. Ayan, diligan muna natin siya ng ating tea. Tapos kung mapapansin nyo po, hindi ko siya pinupuno. Naglagay pa ako dito ng space kasi pag lumalaki na yung luya at lumalabas na siya dyan sa lupa, tatabunan ko lang ulit. So pagka ganun kasi ginagawa natin, lalaki ng lalaki yung laman ng luya. Tulad po dito sa pinagtaniman namin. So may nabili po kami na taniman gawa sa gulong. So dyan po namin tinanim itong luya. Yan, ito po mga 2-3 months na yata. Yan, ito po yung potting mix na ginamit namin, medyo malambot. Tapos, kung gusto nyo talaga siyang lumaki, huwag nyo na po siyang samahan ng ibang mga crops. No? Huwag nyo na nang lagyan ng alugbati. Yan, binunot ko po yung ibang alugbati kasi dumami yung ugat niya dito. So yun po nakakapigil din sa paglaki ng luya. Tapos i-observe nyo po, pagka lumalabas yung luya na yan, halimbawa yan, na-expose na siyang ganyan, kailangan nyo pong tabunan. Takpan nyo yung parte na lumalabas. Yan, huwag nyo po siyang hayaan na lumabas kasi pwedeng kainin ng mga hayop, mabubulok. So para lumaki pa siya ng lumaki, tabunan nyo po siya. Then ito pwede natin i-mulch ng mga dayami, mga tuyong dahon, tapos mga dahon ng malunggay para ma-maintain po yung moisture. Tapos mga 8 to 10 months na tutumba na yung mga dahon, natutuyo, tapos lumalabas na rin yung kanyang bulaklak. So yan na po yung senyales na pwede na siyang i-harvest. So mabilis lang. Hindi na siya aabot ng isang taon, makakapag-harvest ka na. So ito pong pagtatanim ng luya, scalable. Pwede natin siyang palaparin, paramihin. So depende po sa ating resources, depende rin sa ating kakayahan. Pero gaya nga nasabi ko, ito pong luya ay hindi alagain. So pwede siyang nakaimbak lang dyan, hintayin mo lang yung 8 to 10 months, pwede mo na siyang ma-harvest. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, palike naman and sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!